Hello mga guys, i- i-share ko na naman yung buhay ko dito sa America. Ang isang nag-isang katulong sa Marriott Hotel. <laughs> So joke lang. So anyway, ipapakita ko na naman sa inyo ang buhay-buhay ko. Okay guys, ito na. I-watch nyo na. Kagigising ko lang. Gagawa ko ng breakfast. Oh my God. Good morning guys. <laughs> Kagigising ko lang. Oh my God. Hi guys, kagigising ko lang. Good morning everyone. Gagawa ako ng breakfast bago ako pupunta ng trabaho. Diyos ko. Huwag man niyo nang intindihin yung ano ko ha, yung buhok ko. Dahil malili- mag-ano din ako, mag-wash up din ako. Alright. Okay. Gawa ko ng egg. Tama, tama, pagising niya na. Luto na to. Gigising kasi kami ng ano, seven. So, easy egg lang to siya. Pasensya na kayo sa ano ko ha, sa mukha ko kay Diyos ko. Ito ang pinakamatagal kong <laughs> pan. Ano na tagal na to? Diyos ko. Six years old na siguro. Pero ginagamit ko pa. Ano kasi siya eh, ano siya, season, season talaga siya. So, may mga pan akong marami. Um, di ko lang ginagamit. Ginagamit ko lang pag may bisita, ganun. Pero pag ano, araw-araw gamitin, ito na ginagamit ko. Kay sayang man din yung madumihan, ma, ma ano. Kasi nili, madali man yung linisin. Yung mga, kala, ano ko, yung mga binili ko sa thrift store na mga ganda. Mga kusina art, ganun. So ito, mahal din to, pero tagal na. Araw, pang araw-araw na ginagamit ko. Araw, ano ba? So, luto lang tayo ng itlog.
So, ito naman kay Hubby. Yan. Lagyan natin ng mozzarella cheese. Kunti lang. Tapos, i-flip natin. Ayan. Sausage. Yan.
Konti lang, okay. Ito.
Come on, Bubba.
Masyado mainit. Ito kaya. Katapos kong linisin, kailangan siyang lini-, ah, gamitin. So, kailangan ko siyang linisan. Kasi, ayaw ko nangangamoy.
Who you talking to, Mama?
I'm in vlog.
Huh?
I'm in vlog. I don't know what the hell is happening this.
Does that all the time.
Two thousand years later.
So, hinihintay ko pa yung asawa ko. Oh my God. Katatawag ko lang sa kanya na tapos na ako. So, pipick upin lang niya ako. Sorry na guys ha, sa mga mukha ko. <laughs> Kaka-out ko lang kasi. Oh my God. So, mainit na medyo malamig-lamig konti. So, ito yung weather namin. Ito yung weather. Yan. So, I work at this building. Dito yung trabaho ko. Yan. Marriott Hotel. Yan. Sa K-Tower. Haba yan. Yeah. So, dati, nag nagtrabaho ko sa Hilton Hotel. Across the street lang siya. Then, um, after almost two years, eh, lumipat na ako dito sa, ano, sa Marriott Hotel. So, um, yun na nga. Um, mas maganda kasi yung benefits at saka mga ano, may bayad pa yung ano, yung holiday. So anyway, I'll see you later. Bye!
The oh, not the trees?
Didi. Yeah, the building. Hello mga guys, pupunta kami sa dentist. We're on the way to the dentist. Kasi kukunin na namin yung ano, yung teeth ko na permanent. Kasi ito, temp lang to. Um, nilagay nila to within six months. Kailangan kasi i-heal yung mga gums ko, whatever. Tapos, ano, nilagay nila kahit nung binunot siya, agad-agad talaga. Nilalagay nila ng per, ano, itong ano, temp. Masakit na tiniis ko na lang. Yun na nga, um, makukuha ko na today. So, sana maganda, no? Kasi, minsan kasi yung, ito nga, bagay sa mukha ko talaga. Kasi yung iba, hindi na mabagay sa mukha. Maliit yung mukha, malaki yung ngipin, ang pangit talaga tingnan. Sorry ha. Pero ako talaga, pinaano ko talaga sa doktor na wag sobrahin lakihin. Kung ano kasi yung maliit yung mukha ko, kailangan maliit-liit din kunti yung ngipin. Kaya yun, hopefully maganda yung ginawa nila para sa akin. So anyway, Ang init, my God. Mamatay ka talaga sa init. Kahapon, Diyos ko, tinanggal ko talaga uniform. Buti, naka black t-shirt ako. So, traffic din. Yeah. So, anyway, ito na ngayon. Andito na tayo sa harap ng dentist. Oh my God. Pagod talaga ako. Galing pa ako sa trabaho. So, ito yun siya. Aspen. Yan. Aspen yung dentist ko. Mabilis silang gumawa. Pag maganda yung bayad mo, mabilis yung gawa nila talaga. Yan. Dapat nung dapat nung Friday ko pa to kunin, Saturday. Eh, busy ako. So, gawin ko na lang ano, Tuesday. So, ayan. Say hi, babe.
Okay.
<laughs> So, hello mga guys. It's weird siya. But we'll see what's happening. Parang lumu- nagluwang siya ba? So, we'll, hap- we'll see what's happening couple of days. Oh my God, it's stress ako nito. I'll see you then later.